Gusto ko kasing makita to eh. Ano tong ibinalot na to?
Tingnan natin.
Oo, sir. Mag-pray ka muna ha. Huwag mo lang hahawakan yung nasa loob. Yung plastic lang hawakan mo. Check lang natin. Sige. So, success sila guys. Naabutan na po namin to dito. Kung ano po yung laman nito. Check natin. Huwag mo hawakan yung nasa loob sa akin ha. Hawakan ko yung video mo.
Okay lang.
Ako muna.
Okay lang.
Dahan-dahan lang sir ha. Baka may... Sa pangalan po ng Jesus, ingatan niyo po kami.
Abel Vlogs.
Marami kasi kami. Hello? Ano daw? Sumasagot talaga guys eh. So, yan guys. Habang ano, kwento ko lang sa inyo. So, ito raw parang, ano, ang sabi, sir, inatake siya, di ba? Sa school. Tapos sa sobrang saya daw, ano daw?
Sobrang saya daw.
Yung time na yon.
Sabi ng ano, mga kaklase niya, pumunta naman dito eh. Sinasabihan ko yung ano, siya yung pinakaunang sinasabihan ko.
Oo.
Na sino man kamag-anak nito, pagkasabi na padasalan. Gulat kasi sila yun na alam ko lahat eh.
Ah.
Yung sinuot niya, yung iyak niya.
Oh. Yung time na yan. So, meron pa tayong ibang pwedeng puntahan pa dito, sir, na may kakaibang story na ano, medyo
Oh, marami mga puno. Kaso lang, kung papayagan tayo,
malayo na yun. O, yun nga, malayo na rin yun, sir. Walang mas malapit-lapit dito
mas malapit. Saan? Saan doon?
na may alam kang story na ano.
Kaso ako lang makita, hindi ko yung makita.
Oo nga eh.
Iba-iba dito, marami eh.
Iba-iba. Sige, try nga natin kung may madetect tayo dun. So, last na, for the last time guys, gamit kami ah. Last na po. So, ipinanganak itong si Keziah Shane Amay noong July 8, 2004. At pumanaw nga daw, inatake daw. Ano, may problema na siya sa puso, sir? Talaga?
Ewan ko, hindi naman ako tanong sa kamag-anak niya.
Mm-mm.
Ang ano lang sabi sa kanya, yun ang pinarating ko sa ano, mga kaibigan niya.
So, namatay po siya noong November 24, 2022. Dahil nga raw po sa heart attack. Oo. Tapos ang sabi, ano yung pinaka-last moment daw, sir, na ginawa niya? Yung nandun siya sa school.
Naglaro daw sila yung mga kaklase nila.
Mm-mm.
Tinanong ko yung ano, kaklase nila. Na sabi ko sa kanya, ano daw nangyari sa kanya. Ba't nagparamdam yan? Di ba yan na ano, naka-intindi ba yan ng ano?
May nakaaway ba yan? Ganun.
Hindi, wala naman, masaya daw.
Padre? May nakalibing bang pare dito?
Meron.
Saan?
Sabi ko sa kanya, marami dito eh, iba-iba.
Saan yung pare? Malapit lang dito?
May pare dito na ano, nilibing, pero nakahukay lang yun eh. Hindi naman nilibing nandito, katulad doon.
Ah, saan banda? Maaari mong ituro.
Doon sa Ubos.
Malayo pa.
Malayo.
Ah, malayo. Padre, sabi. Bakit puro Kastila?
Marami dito na nilibing dito mga Kastila.
For the last time, can you show us?
Sa huling pagkakataon, pwede ka bang magpa-ano sa amin? Kung sino man ang nandito? Bakit mo ginugulo ang puntod ni Kisaya? Move. Move. Pinapaalis tayo.
Masamang espiritu yan. Nung nagbablog kami dito, yung manok pinatay. Hindi siya ano, papayag na may ano, dito mapasok na ano, gadget.
Ah.
Diyan lang sa tabi mo.
Pinatay yung manok. Grabe, kinikilabutan ako, guys. Anong kulay niya? Nakikita mo siya ngayon?
Nakabarong itim.
Nakaitim na barong. <laughs> Tara. Pakita mo nga dito sa part na to. Diyan mo siya nakikita ngayon, sir?
Pumasok na doon.
OMG.
Marami mga bata.
So, magpapaalam na po kami. Kung hindi nyo po kami pinapayagan dito ay okay na po. Marami pong salamat. Sa huling pagkakataon po, marami pong salamat. Maaari po ba kayong sumagot?
Word.
Word.
Gusto niya nandyan.
Word daw, salita. Tara, tara. Medyo lumamig yung hangin, sir.
Yan.
Ah, nakita mo nakaitim na barong.
Dito, ito. Ito na yung
So, meron pa ba tayo dito ano, sir? Pwedeng i-ano na... Ah, dito? Yan yung tatlong bata. Ano tayo sa ano last? Dito mo madalas nakita na po.
Hindi.
Kailan mo siya huling nakita dito?
Tagal na. Mga isang buwan na.
Isang buwan na. Minsan nandito sa taas. Ilan sila?
Tatlo.
Ah, naglalaro-laro lang dito.
Maitim.
Ay, maitim? Parang Amerikano, ganon?
Hindi. Maliit lang maitim. Parang ganyan yan.
Maitim. Maitim na ano sila, maitim na klase ng kaluluwa or ng multo. Try nga natin dito, sir. Meron tayong madetect dito. May bata po ba dito? Sagot lang po kayo ng yes.
See ya.
See you? Si, ang C kasi sa Tagalog, oo. Si... Opo?
Nandito ka ba? Nandito ka? Pwede ka sumagot? May bata. Hindi maintindihan yung sinasabi nila. Anong pangalan ng bata na nagpapakita rito? Maganda sir, patay mo yung ilaw para mas ano natin. Anong pangalan ng bata na nandito?
Babae.
Stephanie?
Stephanie.
Stephanie?
Babae, umiyak.
Babae? Bakit? Anong nangyari kay Stephanie? In Jesus' name daw.
Pandasal.
Meron ba? Ulit-ulit? Meron bang ibang tao dito? May ibang tao ba dito?
Anim sila.
Ngayon? Anong mga itsura, sir? Kasi mag-aalas 12 ng mga master eh. Hintayin lang natin magsaktong alas 12. Paramdam mo nga sa amin kung nandito ka. Sa huling pagkakataon, nandito ka ba? Parang nagpapatugtog siya ng music. Isa na lang. Last na po. Aalis na kami. Mag-iwan po kami ng respeto sa lugar.
Parang nagpatuto.
Nagpapatugtog?
Oo.
Pwede ba yun, sir? Kaya nila magpatugtog ng kanta?
Oo, meron din. Pwede.
Sige, sige. Salamat, salamat, salamat po. Kung nandito ka man. Tara. May nakita tayong ano, yung sa krus na malaki.
Doon?
Dito rin. Di, straight ito.
Oo.
Doon.
Tatlong bata.
Doon.
Ewan ko, hindi ko makapangako kung bata ba yan. Kasi siguro masama yan.
Nandito ngayon?
Paglabas nyo dito, mag-pray kayo.
Ano no?
Paglabas nyo dito, mag-pray kayo.
Oo, sige, sige. Hindi, yung pupuntahan natin, sir, yung ano, yung katong dako na krus.
Oh, dito.
Dito sa part na to. So dito yun sir, pinuntahan ko na kasi ito dito. Ay, malinis na siya ngayon. So nandyan yung mga sari-saring mga ano, di ba, mga rebulto.
Opo.
So try natin gumamit guys. Magandang gabi po. Ba't amoy formalin? No?
Mm.
Amoy mo?
Amoy. Parang amoy formalin.
So dito tayo sir. Puntahan lang natin to sir. Ito po yung mga ano guys na na-vlog ko dati. Yung mga ano dito. Wala namang gumawa ng ano dito ngayon sir. Tignan niyo po oh. Bakit hindi na po ito nililinis? Ay, ang dami. Parang mas dumami siya ngayon. So papasok po kami. Mag-iwan lang po ako ng prayer. Sana po Panginoon, ingatan niyo po kami dito. Sa ngalan po ni Jesus. Amen. So try lang natin gumamit dito ng investigation dito. Part na to. So, try natin sir ah. Pasok tayo. May naamoy mo?
Meron akong naamoy.
Amoy formalin.
Amoy formalin.
May naamoy kayo? Amoy formalin, no?
Amoy sunog.
Pag ganyang sunog, di ba? Parang demonyo yun.
Oo, marami.
Di ba?
Pero huwag kayong matakot. May paniwala naman kayo sa taas, di ba?
Opo, opo. Oo naman po. Ang katakutan natin yung buhay na ano. Pero ito na guys for the final ano. Tingnan natin, investigate. Tara, pasok tayo, sir. Ay, wag daw.
Bakit? Huwag tayong papasukin?
Oo. Papasok lang po kami saglit. Nirerespeto po namin yung lugar.
Kasi guys, ito yung mga dating ano, yan, tignan nyo to ha. So, nandito po yung maraming may mga wala ng muka, oo, ng mga rebulto, wala ng ulo, yan. Tapos ito, hindi pa po ito nabibigyan ng ano na maayos. Hindi ko din po alam kung bakit. At dito nga po kami nakakita ng ano, before, nung, ano doon? Yung may rosaryo, di ba, na ipinasok dito sa loob.
Dito sa itaas.
Oo.
Sa uluhan.
So, yung mga nakapanood po noon, ito na po, gagamit kami ng ano. Tara dito, sir. Merong mga ano na naman, oh. Huwag na tayong humawak, sir, ah. Huwag tayong hahawak ng kahit ano.
Opo.
Kaya lang hindi ko alam kung may naka-plastic dito, eh. Ano kaya ito, sir? Ano po? Tara, try natin. Ayan, oh. Itim na kandila. Ay, may nagtulos po. Tignan mo, sir. Halika rito. Ayan, oh. Itim na itim. Bago lang.
Bago lang.
Bago lang, oh. Itim na itim, oh. May nagtulos po ng itim na kandila rito. Ay, may karayom! Sir, may...
Nasaan?
Ayan, may karayom, sir.
Oo.
Hala.
Mayroong karayom. Iyon.
Tanawa daw. Tanawa dire, sir, oh. May karayom, oh.
Marami dito eh, yung pumunta dito.
May mangkukulam.
Yung gumagawa na tulad ng babara,
Kasi dito meron dito putol na ano.
may lagay na ano sa bote yung pangalan.
Meron pa.
Oo, lagay ng kandila, sindihan.
Hanggang matunaw yung bote. Yan nasa bote.
Yung kandila, hanggang matunog yung kandila. Bago
Hindi pa rin pala nila tinigilan.
Bakit hindi tinigilan?
Ayun, oh. Grabe, inano, oh, pinulupot sa mukha ng ano. Kanino, oh. Yung rosaryo.
sino yun?
Ipinulupot dito sa ano, sa rebulto. Ayoko pong humawak na eh. Bakit kaya, sir, ganyan? Sa tingin mo, para saan yan?
Depende yung ano man yun.
Bakit po ganyan, oh? Ipinulupot po yung ano, sa mukha ng ano, rebulto?
Yung naglagay, hindi natin ilagay sa ano, sa mukha. Pag ano yun din, hindi namin ginagalaw dito.
Oo nga eh, ayoko din hawakan eh.
Baka may magalit naman ng mga masamang espiritu.
For the last time, guys, Ang gusto ko kasing makita to eh. Ano tong ibinalot na to?
Tingnan natin.
Oo, sir. Mag-pray ka muna ha. Huwag mo lang hahawakan yung nasa loob. Yung plastic lang hawakan mo. Check lang natin.
Opo.
Sige. So, success sila guys. Naabutan na po namin to dito. Kung ano po yung laman nito. Check natin. Huwag mo hawakan yung nasa loob. Sa akin na. Hawakan ko yung video mo.
Okay lang.
Ako na.
Okay lang.
Dahan-dahan lang sir ha. Baka may... Sa pangalan po ng Jesus, ingatan niyo po kami. Ano yung buto? Or ano?
Parang buto.
Bakit dyan na lang inilagay? Hindi na inayos. Ano?
Rebulto.
Rebulto?
Opo.
Huwag mo hawakan sir ah. Ah, basag na. Basag na rebulto. Okay. Giputos.
Putos.
Huwag mo hawakan yung rebulto.
Basag.
Okay na. I-ano mo sir? Close mo na. So guys, ayan. Ang dami pala. Napakarami oh. Sana wala naman tong laman sa loob. Check natin ulit. Check natin sir. Kung may laman sa loob. Ayan. Meron ba?
No.
Naa. Ay! Naa siya. Ay, rosaryo. Uy, naisulat. Pwede basa? Pwede kunin? Ayoko kasing hawakan sir eh.
Tingnan mo.
Ako na lang ha. Ikaw kumuha. <laughs> Inutusan. Sige sir. Kunin mo. May pangalan po. May nakalagay po sa loob. Sige. Sige sir. Dahan-dahan na. Sa pangalan po ni Jesus. Huwag mong babasahin pag may Latin. Ano yung nakalagay sir? Ano? Dahan-dahan. Ano nakalagay?
Ano nakalagay?
Irene Manayon Sagrado. May ano yung nasa likod sir?
Wala naman.
Ah, baka may request lang siyang prayer. Or what?
Walang nakalagay sa kabila.
Sige, balik mo na lang sir. Wala na. Kasi dati dyan tayo nakakita ng itim na rosaryo nilagay eh.
Wala na. Tingnan mo.
Hindi, iba yung nilagay eh. Iba yun oh. No?
Sa nakaraan, merong rosaryo ang itim, no?
Ano no?
Sa nakaraan.
Oo. Check mo ha, baka may mga naglagay na naman ng ano. Dito lang ako kinikilabutan sa part na to. Dito.
Walang mga ulo. Bakit nila nilagyan ng ganun? Eh,
Mabigat na yun.
oo nga eh. Sunod-sunod yung ano, nangyari sa akin nung nakaraan. Grabe to, oh.
Huh. Tumayo ang balahibo mo. Grabe. Anong nararamdaman mo?
Lagi siya ano mga bilang ito?
Tumayo <laughs> kaagad. Biglang tumayo ang balahibo mo.
Anong,
Pero hindi naman alam kung anong
hindi nyo alam kung ano yung ano niya, gusto niyo pahawak, ipahiwatig.
dahilan ng pagkamatay niya. Pero balita ano daw eh, nagbigti daw yun eh.
Yung nurse na yun. Saan yung puntod niya?
Ano to?
Sige, sige nga, try nga natin. Meron po ba dito? Nagpaparamdam?
Sounds.
Ano po?
Tukan
Dili, tubag.
Parang kumakanta.
Engkanto,
ano
Hello po?
kabarog, mga tao.
Tara, sir. Ano natin yung ano? Yung sa puntod ng parang sinasabi mo nilang dito na nurse.
Ya, Nico.
Dito.
Jadi.
Lagi siyang umiiyak, sir.
Dito?
Ini.
Dito.
Dito.
Naririnig niya yung ano, huwag natin ipakita, baka magalit yung ano. So, pinanganak po siya ng 2002. Oo nga, parang nurse na.
Ayan eh. Ayan eh.
Oo. Hindi ko po ipapakita guys kasi ano po ito. Namatay po siya ng 2023 lang nitong last year. Pinanganak po siya ng 2002. Bata pa. So ano yung paniniwala? May sinasabi sila na di umano ito raw ay nagbigti.
Oo. Sabi-sabi lang.
Tapos umiiyak dito.
Oo. Hindi makatanggap na yun.
So, hindi na po natin ipapakita, mga master. Malaking angkan po sila. Baka maano tayo nito. Mabatas tayo. So, yan po siya. Tago natin sa pangalang Sofia na lang. Pinanganak noong July 2002 at namatay nitong 2023. Para siyang ano, pinaniniwalaan na
Mga kayuyo, nandito tayo ngayon sa cemetery sa Carita. Padulong lugar na ko si Master Gala. Na ako si na amigo na ko si Tiroy.
Try mo nga kung makakapag-PM ka sa page ko.
Oo. Salamat, Brad. Nene sa may. Abel Vlogs.